Hello guys, welcome to my vlog. Ayan, may ipapakita ko sa inyo. Kilala nyo ba ang isda na ito? Inihaw. Inihaw na namin. Para ito ang aming ulam para sa hapunan. Ang bango. Mainit pa guys. Mainit pa ang... Ito daw ay tinatawag na pakol. Pakol. Makapal ang kanyang kaliskis. Pero makapal din ang kanyang makapal din ang laman. Puti ang laman niya guys. Masarap ito sa sausawan na toyo at sibuyas. Nagugutom na ako. Matagal nang hindi ako nakatikim ng ganitong isda. So, nung pumunta ako sa Tagum, sa palengke, nakakita ako ng ganito, pakol. Kaya bumili ako. Baliktarin natin. Dahan-dahan. So, ayan o. Ayan. Ito ang ulam namin sa hapunan. Pakol na isda para pang-ihaw kasi makapal ang kanyang kaliskis, hindi ito makakain, hindi makain ang kanyang ano, ang kanyang kaliskis, itong scales niya. So ayan o. Ayan. O, diba guys, masarap. Kaya nagugutom na ako. Kain na muna tayo guys. Thank you so much for watching.